Kailan po ba maaapula ang mabagsik na apoy ng hidwaan sa pagitan ng Israel at Palestine? Kung lubos po nating iisipin, hindi malabong kumalat pa ito at lalong lumagablab dahil sa kasalukuyang lagay ng Middle East. Pagsabog dito, pagsabog roon, ito ang masasabi nating kapwang nararanasan ng mga inosente mga sibilyan ng Israel at Palestine. Hindi na ba ito talaga matitigil pa? Alam naman po natin na gumagawa ng paraan ang United Nations General Assembly para tuluyan na magwakas ang giyera ng dalawang bansa. Higit pa sa United Nations ay gumagawa rin ng paraan ng Egypt, Qatar at Estados Unidos na maisulong ang isang ceasefire deal. Subalit, mapapansing mas mabilis pa sa wildfire ang pagkalat ng apoy ng giyera ng dalawang bansa. Ngayon kasi ay kasama na sa target ng Israel na patamaan ng kanilang mga missiles ang Timog Lebanon na malapit sa hilagang border ng Israel. Kaya ating alamin kung bakit nagpalitan ng bala ang Israel at Palestine. Ayon po sa mga historiador, noong 1900s, ang Palestine ay nasa ilalim ng pamamahala ng Ottoman Empire o kilala rin po sa tawag na Turkish Empire. Sa panahong ito, nasakop ng mga Turko ang isang rehiyon ng silangang Mediteraneo kung saan ay tinawag nila itong Palestine. At sa lugar na ito ay marami mga Arabs at Jews ang nananahan dito noon. Isang dekadang inusig ng Ottoman Empire ang Jewish people dahil sa pagkakaiba nito ng kinagisnang paniniwala at relihiyon. Mula po rito ay nagsimula ang Zionism kung saan ay naniniwalang kailangan na maging estado ang Israel para maingatan ang mga Jews. Sa pagsiklab ng World War I sa taong 1914, pinabagsak ng Great Britain ang imperyo ng Ottoman. Dito na nagtatag ng sariling pwesto ang British at French Empire sa Middle East. Itinatag ng Great Britain ang British Mandate for Palestine bilang pagtatag ng autoridad sa Palestine taong 1922. Sa ilalim po ng mandato, nais ng British Empire na tulungan ang Jewish people na makabangon mula sa pag-uusig. Bahagi nito, pinayagan ng British Empire ang Jewish immigration sa loob mismo ng Palestine. Subalit, mula sa mabuting hangaring matulungan ang Jewish people ay tumaas pa ang tensyon sa pagitan ng Jews at Arabs. Dahil sa pagtaas ng karahasan mula sa pagtatalo ng dalawang grupo ay nalimitahan at sa huli ay itinigil na rin ang immigration sa Palestine. Hindi naman sumang-ayon ang Jewish people kung kaya kinalaban po ng Jewish militia ang British rule at ang mga local Arabs. At sa kalagitnaan naman ng World War II, halos 6 na milyon na mga Jews ang namatay mula sa Holocaust.
Mula rito, ang mga nakaligtas na Jewish people ay lumikas mula sa Europe at nagtungo sa British Palestine. At pagsapit po ng taong 1947, napagdesisyonan ng United Nations na hatiin ang dalawang estado ng British Palestine. Ang Israel para sa mga Jews at Palestine para sa mga Arabs. Sa kabila naman nito, may ilang mga Arab states ang hindi sumang-ayon sa plano ng United Nations. Napansin kasi nila na kahit maliit na bilang ang mga Jews, ang naging partition umano sa lupa ay hindi wasto. Mas marami kasing teritoryo ang ibinigay ng UN sa Israel. Taong 1948, opisyal nang naging isang estado ang Israel. At kasunod nito ay kaagad namang nagdeklara ng pag-atake ang Arab League sa Israel at nasakop ang ilang teritoryo ng bansa. Nakuha ng Egypt ang Gaza Strip habang ang Jordan ay nasakop naman ang West Bank. At matapos po ang giyera ay marami mga Palestinians na nasa Israel ang pinaalis. Lumipas naman po ang ilang dekada na itatag ang Palestinian Liberation Organization o PLO sa taong 1964 para pagsamahin ang kapangyarihan ng maliliit na Palestine groups kontra sa puwerso ng Israel. Taong 1967, muling sumiklab ang isang giyera sa pagitan ng Israel at ilang mga Arab states at tinagurian na Six-Day War. Dito na nasakop ng Israel ang Golan Heights mula sa Syria, ang West Bank po mula sa Jordan at Sinai Peninsula mula naman sa Egypt. Ilang dekada ang lumipas, tumulong ang Estados Unidos na malagdaan ang kasunduan sa pagitan ng Israel at Egypt, ang Camp David Accords taong 1978. Ibinalik ng Israel ang Sinai Peninsula sa Egypt bilang bahagi ng Peace Treaty noon. At taong 1987 naman po muling sumiklab ang karahasan sa pagitan ng Palestine at Israel nang nasangkot ang puwersa ng Israeli Defense Forces at apat na Palestinian refugees sa isang insidente. Dito po kasi nasawi ang apat na refugees na pinagsimulan ng First Intifada. Marami pong Palestinian militias ang nakipaggirian sa puwersa ng Israel kung saan libo-libo naman ang namatay. At pagdating ng taong 1993 ay nagkasundo ang Israel at PLO na gumawa ng isang timeline upang maisulong ang kapayapaan sa rehiyon sa ilalim ng Oslo Accords. At sa kabila ng timeline ay umabot din ang limitasyon nito para magkaroon ng negosasyon dahil sa mga issue na naging balakid para makuha naman ang kapayapaan. Kabilang narito ang issue sa status ng Jerusalem na isang mahalagang lugar para sa Israel at Palestine, mga karapatan ng mga refugees at panghuli ang dumaraming bilang ng Jewish settlements sa mga teritoryo ng Palestine.
Dumako lang po tayo taong 2000. Sumiklab ang panibagong gera na tinatawag naman na Second Intifada dahil kay Israeli opposition leader Ariel Sharon. Bumisita po kasi si Sharon sa Jerusalem na ikinagalit naman ng mga Palestino. Makalipas ang 5 taon ay natapos ang gera nang umalis ang puwersa ng Israel sa Gaza Strip. Taong 2006, nanalo sa Palestinian legislative election ang Sunni Islamist group na Hamas. Dito na nagsimula ang giyera sa pagitan ng Hamas at puwersa ng Israel hanggang nagkaroon ng ceasefire deal sa pagsusulong ng Egypt, Qatar at ng United Nations taon namang 2021. Subalit, akala ng marami na magtatagal po ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. October 7 po, 2023, hindi bababa sa 1,000 ang mga Israeli ang pinatay ng militanteng grupong Hamas. Marami ding dinakip at ginawang hostage ng grupong Hamas, subalit ang iba sa mga ito ay pinatay din sa huli. Sa tulong ng Lebanese group na Hezbollah, nagpalipad ito ng higit sa 4,000 mga missiles para patamaan ang hilagang Israel. Dito na gumanti ang Israel para ituloy ang naudlot na gera nito laban sa Hamas. Sa patuloy na pag-atake ng pinagsamang puwersa ng Hamas at Hezbollah, muling nagpatuloy ang gera. Ngayong Setyembre, sumali na rin ang Lebanon sa gera matapos ang sunod-sunod na pag-atake ng puwersa ng Israel sa Timog Lebanon nitong Lunes lamang. Ayon sa Lebanese Health Ministry, hindi bababa sa 700 ang namatay sa mga residente sa Southern Lebanon habang libo-libo naman ang nawala ng tirahan at nagpasyang lumikas na lamang patungo sa kabisera ng bansa, ang Beirut. At mula sa umiiral na malawakang pag-atake ng puwersa ng Israel at Lebanon, ay masasabi natin ang katagang history repeats itself dahil sa patay-sinding relasyon ng Israel at ng ilang Arab states. Nitong Huwebes ay marami mga pro-Palestine protesters ang nagmarcha at nagsagawa ng demonstrasyon sa New York City bago ang United Nations General Assembly address ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Tinanggihan din ng Israel ang 21-day immediate ceasefire laban sa Hezbollah ng Estados Unidos. Kinumpirma rin ito ni Israeli Foreign Minister Israel Katz. Marami po ang umaasang matatapos din ang hidwaan sa pagitan ng Israel at Palestine dahil marami ang natatakot sa posibleng mas malawak pang giyera sa buong Middle East. Sa katunayan po, itinaas na ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level 3 ang Lebanon para sa boluntaryong pagpapauwi ng mga Pilipino roon. At kung magkakaroon man ng full-scale war, ay itataas na po ng DFA ang Alert Level 4, subalit wag naman sanang umabot pa sa ganito.
At sa huli, kahit magkakaiba man ang paniniwala o kultura, hindi po ba kaya mas nararapat na maging isa pa rin ang kalooban ng bawat puwersa sa pagharap sa isang isyu o problema para maapula ang apoy na patuloy na nagbabaga at nagsisilbing mitsa sa buhay ng mga tao?